Hello, ako nga pala si Macc. So ngayon paalis na pala ako dahil may pasok nga pala ako ngayon sa OJT. Oh, ayaw pa mag-start ng aking motor. Lobat na talaga ang battery. Ay nako, kawawa naman ang buhay. Yan, nag-start din. Paalis na nga pala ako dito ngayon. Dahil anong oras na, late na ako sa OJT ko. Yari na naman ako kay Sec. So, dito paalis na ako. You know, motovlogger ang kuya mo Macc, pakit lang sa camera. So nga pala, ang pasok ko nga pala is sa legal office ng mga lupon sa Barangay San Isidro, Fatima Village. So yan. Ayan po pala yung barangay ng San Isidro. Dito nga po pala pauwi na ako dahil kasi syempre pag mga lupon office, syempre bawal ka mag-video dun. So yan, motovlogger. Baka someday pwede rin ako maging motovlogger. Charot. Motovlogger na naka-nutshell. Yari sa LTO. Yun, pakit lang sa camera. So yan, malapit na ako sa bahay. Dito nakauwi na ako. Pinapasok ko na lang yung motor ko sa bahay namin. Siyempre pagka-uwi ko, kailangan ko na agad paliguan yung tatay ko. Kasi malamig yung panahon, may bagyo. And siyempre malamig. Baka magkasakit siya pag natagalan sa pagligo. So ayan, dahan-dahan lang. Dito naman, pinapaligo ko na siya, saglitan lang. Kasi malamig panahon, mabilis lang para pagtulog niya presko naman siya. Yan, shampoo-shampoo lang. Shampoo, shampoo, shampoo. Dito naman, yan. Toothbrush na. Yung ang gamit ko nga pala dyan is Colgate. Colgate Philippines, baka naman. Charot. Yan, brush, brush, brush lang para malinis ang ngipin ni Papa. Naman is, yan, pinapaliguan ko na siya. Kailangan maayos ang pagpapaligo sa kanya. Yung gamit ko nga pala sa kanyang sabon is Bioderm Blue. Bioderm, baka naman ang bango ng sabon nyo. Kahit ako, ayan din yung sabon ko. Kaya ang bango ko. Tingin-tingin lang sa camera, papogi lang. Yan, kuskusin maigi. Dito naman is kailangan ko na siyang hilamusan para pogi. Tsaka nga pala, ang gamit ko nga pala dyan is pants. Pants, baka naman. O, diba? Siyempre kung ano yung ginagamit ko, ayun din yung ginagamit ni Papa para ako pogi, siya rin gwapo or pogi. You know, dito banlaw-banlaw na. Kailangan banlawan maigi. Ito naman is tapos ko na siyang paliguan. Dahan-dahan na, ang bigat ni Papa. Pagtapos ko siyang bihisan is kailangan ko nang palitan yung punda niya. Dito ang hirap ng ganito kasi si Papa wala na talagang lakas, kumbaga muscle. Tapos kailangan alalayan mo siya ng dahan-dahan, tas parang yun, si Papa binubuhat ko na kasi ang bigat niya talaga eh. Yan, dahan-dahan lang.
Tapos naman yan is kailangan ko ng palitan yung punda niya. Ay, yung sapin niya pala sa higaan niya. Yan. Tumitingin-tingin pa ako sa camera. So ayan, patapos na ako dyan. Pagpag, pagpag lang. Ito naman, ito talaga napakahirap. Yan, ang bigat ni Papa, sobra. Tapos ang paa niya, ang laki, manas. Alak pa pa, charot. Yan naman si Papa, nilalagyan ko ng deodorant para hindi nangangamoy. Dito naman is tapos ko na siyang paliguan. Yeah, thumbs up.